Hello guys, ayan. Meron tayong nakita na ano, kababayan natin dito. Nagluluto lang sila sa ano, sa gilid ng daan. Tara, puntahan natin at bigyan natin ng konting tulong, guys. Ayan. Ayan siya, guys. Puntahan natin siya at bigyan natin siya ng konting tulong. So doon lang sila nakatira, guys, oh, sa may kariton na yun.
Hindi mo na mailapit yan pa.
Ayan.
Yung zoom mo.
So,
Ayan.
ilan kaya sila magkasama? So ayan guys, puntahan natin si nanay tsaka si tatay at bigyan natin siya ng ano, konting tulong na bigas. Hello po. Kamusta po? Ha?
Okay lang po.
Ah, okay lang? Oh, anong ginagawa mo, tay?
Hugas ng kamay, nagagawa ko ng...
Dito na po kayo nakatira?
Hindi, magpapahinga lang kami.
Saan po kayo nakatira?
Wala po kami bahay. Hindi ang bahay lang.
Opo.
Ito.
Ilan yung kasama nyo, tay?
Dalawa lang kami.
Ah, dalawa lang po kayo. Opo. Eto, tay, para sa inyo po.
Ah, salamat ah.
Opo. Sana makatulong po kahit papaano, no? Taga saan ba kayo, tay?
Bisaya po eh.
Ha?
Bisaya.
Bisaya. Kayo po ay isang kulot? Oh, kagaya po ng mga tinutulungan din po namin sa mga iba-ibang lugar, ano? Anong pangalan mo, tay?
Lito po.
Lito.
Buyo.
Uyo. Ay, si ate?
Ah, Sharon.
Sharon. Ay, si ate Sharon, no? Ayan, so masaya kayo, tay?
Opo.
Masaya?
Sa masaya.
Oh, at least po kahit papaano, no? Pagpasensyahan nyo na po yung ano, konting tulong.
Okay na lang po to. Ayos na po.
Ha?
Ayos na po sa amin.
Opo. Oo. Anong ulam natin, tay?
Ay, mga lang, saka itlog. Oh, yung meron din binigay kahapon doon.
Oo.
Binigyan po rin kami ng itlog.
Oo. At nadaanan namin kayo dito, no?
Oo po. Oo, salamat po.
At ayan nga, sabi ko nga, bigyan natin ng konting tulong si tatay, no? Opo, at saka si ate. So may karga ka pa yung aso.
Ah,
Meron pa kayong asong ano?
ay, nawala nga yung isang aso ko eh. Oo, anong nangyari?
Opo.
Ay, nakatali naman.
Ano yan, tay? May bata kayo?
Wala.
Ay, wala. Ba't may stroller po?
Ah, Eh, handa-handa na yan.
Stroller. Ha?
Handa-handa na.
Ah,
Baka magkaroon ng baby o di meron siyang
Opo. Sige tayo. Lagi po kayong mag-ingat, ano?
Opo.
At nasa gilid po kayo ng daan.
Maraming maraming po salamat.
Anong ulam nyo ngayon, tay?
Ay, itlog saka ano, Maggi.
Saan pa kayo galing nga, tay?
Galing pa po kami sa Bulacan.
Ah, Bulacan pa. Ang layo.
Oo, eh, kami mga naghahanap buhay. Pumulot lang po kami ng mga plastic.
Ngayon, tay, saan kayo matutulog dyan?
Ay, diyan na mamaya. Kariton.
Dyan na lang po sa baba.
Ah, pag hindi umulan, pag umulan.
Oh, ayan, nagluto na si nanay, oh.
Kami sa kariton.
Ayan na yung niluto ni nanay, Charot. Sige tay, maraming maraming salamat, ano?
Maraming po salamat po.
Oo.
Ako nga na po magpasalamat.
<laughs> Hayaan niyo po tay, pagka susunod na magkita ulit tayo.
Diyan naman po kami pupunta.
Opo, padaan-daan lang naman po kami, ano? Sige po tay, maraming salamat po. So, ayan guys, nabigyan na natin si tatay ng ano, ng bigas. Sana po makatulong po kahit papaano para at least makaraos po sila sa ano, pang-araw-araw. Ayan, at diyan lang daw po sila natutulog, guys, sa ano, sa baba ng kariton. Ayan, at wala po silang permanenteng tirahan at bahay. At kung saan man po sila nakarating, doon na po sila natutulog, guys. Ayan. Thank you po.